Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video na ito, tuturo ko naman sa inyo kung paano gamitin ang disk management ng Windows Operating System. Saan ba ginagamit ang disk management? So, ginagamit natin ito para iayos yung partition ng ating mga storage. Example, yung hard disk drive or yung mga solid state drive na naka-install sa ating mga computer. Ang video tutorial nga pala na ito ay karugtong din nung installation natin ng Windows Server 2019. Kung matatandaan nyo na meron tayong 80 GB na hard disk size na hinati natin sa dalawang partition. Ngunit yung isa ay naiwan natin na unallocated space. So, nasa 40 GB yun. Ang sabi ko doon na ituturo ko din sa inyo kung paano ayusin yung partition gamit naman ang mismong operating system. Importante sa isang server computer na magkaroon ng dedicated volume ng kanyang storage bilang backup. Okay, let's proceed. Using your keyboard, press nyo yung Windows key plus R para mag-open yung run command. Once na nag-open na siya, i-type nyo dun sa text box ang diskmgmt.msc. O, abbreviation siya ng disk management. Tapos press OK or enter. Okay, once na nag-open na ang disk management window, makikita nyo dito yung information ng hard disk na meron kayo. For our example, meron tayong 80 gigabytes. Kung natatandaan nyo, ito yung pinartition natin. Meron tayong system reserve at yung primary. Mapapansin nyo na color blue na sila. So, ibig sabihin ay okay na ang pagkakapartition dyan. Tapos, yung color black naman, ito yung unallocated na aayusin natin yung partition. So, ganito ang gagawin. I-right click nyo yung color black na partition. May lalabas dyan na menu. Tapos, ang piliin nyo or select is yung New Simple Volume. Once na na-click nyo na yan, mag-open siya ulit ng bagong window. And then, press nyo lang yung next.
Next part niyan, papakita niya sa inyo yung available total space in MB. For this example, dahil maliit na lang ang ating paghahatian, so di na natin siya hatiin. Gagamitin na natin yung natitirang capacity niya or free space. Then, tick nyo lang yung next. Susunod naman dyan, after natin maselect yung size na gagamitin, mag-assign tayo ng drive letter. So, dito sa computer na to, example natin, ang available niya na ngayon ay letter E. Tapos, pwede nyo pang i-click yung drop-down menu para makita nyo kung ano pa yung ibang letter na pa pwede. So, naging available lang yung E. Nalaktawan niya yung D dahil yung drive D, kinuha na o nagamit na ng CD-ROM. So, meron tayong drive C, yun yung hard disk, tapos drive D yung CD-ROM. Magiging drive E naman natin yung new partition na gagawin natin. Or kung gusto nyo ibang letter, pwede rin naman. Basta available dun sa drop-down list. After nun, so magpa-process siya. At pagkayaring ma-process, makikita nyo na yung magiging color blue na yung dating color black na partition. Then makikita nyo na rin dyan nakalagay healthy. So yung status niya. So, ito na ngayon yung gagamitin nating volume para sa pag-backup. So isa kasi ito sa mga role na kailangan natin gawin sa coc3. So hanggang dito na lang muna ang ating tutorial para by topic ang ating pag-uusap.